Tingnan nyo to, mga lodi, yung TV ginawa niya solar panel. Tingnan nyo, yung dynamo, nilagyan niya lang ng foil <laughs> tapos umikot na. <laughs> Tunay kaya yan o legit kaya yan, mga lodi? Kasi maraming nag-message niya sa akin, gawin ko daw para malaman nila kung legit nga. So okay, tingnan natin, susubukan natin ngayon. Okay, let's go! Yung mga lodi, tama-tama yan, meron sila tatay na sirang TV yan, oh, nakastock na nga dyan sa may kusina. So atin na tong kunin. Yan, ito ang ating gagamitin. <laughs> Okay, sana legit yon. <laughs> Yung mga lodi, ito na yung ating kailangan. So ang gagawin natin dito, mga lodi, yan, sabi ng bayaw ko kasi nagagawa ng TV yung bayaw ko, ganito daw ang pagtatanggal niya, yan, nakataob dapat para hindi mabasag na, mga lodi. So tatanggalin muna natin to, ano. Okay, kasi yung napanood natin, tinanggal muna ito, tapos yung laang, ito ang pinaka natira niya, yun ang kanyang gagamitin na. Okay, simulan na natin to. Let's go! Kaya naman iniisa-isa ko nang tanggalin yung mga tornilyo, mga lodi, para makuha na natin yung pinaka-monitor niya. Yung mga lodi, natanggal na natin lahat ng tornilyo. At ito na, mga lodi. Yung mga lodi, ito, natanggal ko na yung ito, <laughs> gagawin daw natin solar panel, mga lodi. Grabe, pinagpawisan ako. So ang gagawin naman natin, mga lodi, kukuha ko nung maliit na electric fan na, mga lodi, yung parang dynamo lang siya. Okay, yung ating itinry nung nakaraan. So ito, gagawin na natin. Yung mga lodi, ito naman ating lalagyan ng foil dito. <laughs> Yan, ito, mga lodi. So, ito, itatry ko muna, mga lodi, ha, para malaman yung nagana yan. Yan, maliit lang siya, mga lodi, para lang dynamo na maliit yan. Yan, ito, mga lodi, ha, oh. Oh, di ba? <laughs> Nagana yan ha, nagana, oh. Oh. <laughs> Oh. Oh. <laughs> Okay, nagana siya. So, lalagyan na natin ng foil ito dito. Yan. Kasi nagana daw siya. Nagiging kuryente yung panel, yung TV, nagiging solar panel dahil dito. <laughs> Try natin, okay. So ito lang ang magagawa ko, hindi na natin gagawin yung katulad ng mga square-square dun sa TV. Ito na lang, dito pa lang, eh, malalaman na natin kung okay. Okay, simulan na natin to. Yung mga lodi, ito, nakakuha na ako ng dalawang foil na ilalagay natin sa wire ng ito, ng ating pan. <laughs> Mini pan. So ito, mga lodi, oh, ilalagay na natin. Yan, tanggalin ko lang wire. Yan. Lagay na natin to. Sana legit yun, mga lodi. Yan, oh, mahaba na siya, mga lodi. Mahaba na. Yan, lagay na natin.
Yan, okay na siya. So ito naman kabila, lagay na rin natin. Yan na siya, mga lodi. <laughs> So yan na siya, mga lodi. <laughs> Okay na siya, mga lodi. Oh, dikit na dikit na yung wire sa pole, <laughs> sa pole, mga lodi ha. Oh. Yan. Okay na siya. So itatry na natin sa labas. So mga lodi, ito na yung ating screen ng TV. Tapos ito, dito natin ididikit para daw umikot ito. <laughs> So ito mga lodi, tatry na natin. Ito, iharap ko sa inyo. Yan mga lodi, yan. Yan, okay na yan. So tinry natin kanina ito sa battery, umiikot siya mga lodi ha. So ito. Ito na, the moment of truth yan mga lodi. Ito na. In 3, 2, 1. Ito na mga lodi, hindi naman siya naikot oh. Oh. Kahit di yan, kahit saan mo ilagay. <laughs> Oh, wala siya mga lodi. Oh, baliktarin natin. <laughs> Baka sabihin ng iba, baliktarin oh. Oh, yan na mga lodi oh. Wala siya. <laughs> Hindi siya umikot. Wala mga lodi, kayo na ang bahalang humusga kaya hindi ko na ginawa yung lalagyan pa dito ng mga foil ulit dito. Tapos magkakaroon na talaga daw ng kuryente. <laughs> At iilaw daw yung bombilya tapos naikot yung sadyang kala mo eh basta dynamo yata yung na malaki. Eh hindi ko na ginawa to. Dito pa lang eh alam ko na. <laughs> So kayo na ang bahalang humusga, okay? <laughs> Yung mga lodi, na try na nga natin at hindi nga gumana yung mga lodi. So kayo na ang bahalang humusga. So salamat sa mga nag-message sa akin para igawin iyo yung mga lodi. Nagawa na natin at wala, hindi gumana. <laughs>